The Pod Network Entertainment.
Warning! This program is created with adult consent and the content is for entertainment purposes only. Huwag niyo namang seryosohin masyado. Pero kung ayaw niyo ang ilan sa mga topics, okay lang. Please feel free to skip the episode. Baka sabihin niyo, pinilit ko kayo eh. Joke lang. Salamat! Hello and welcome sa another episode ng Punchline with Alex Calleja. Ako ang iyong host, Alex Calleja. Sa lahat po na nakikinig sa atin ngayon, magkakaroon ako ng show dyan sa Singapore, dyan sa Sota Concert Hall. July twenty-eight, ang tickets ay available sa ticketmaster dot S G. Stand-up comedy po, pero Tagalog tayo dyan sa Singapore. See you! For more details, alex calleja dot com at ang the comedy crew dot com. Pero ngayon, focus muna tayo sa guest natin. Of course, another Viva Max na, na actress ang ating magiging guest ngayon. At syempre, alam ko nakikita nyo na siya kahit uh, hindi ko pa siya pinapakilala at nadidistract kayo sa suot niya ngayon. Kaya talaga tayo dito. Ipakilala natin si Aila Cruz. Aila, hello!
Hi, good afternoon everyone. Thanks for having me here.
Aila, first time mo dito, di ba?
First time po.
O, ang mga first time dito, talagang uh, pinapadaan ko sa matinding question and answer.
First time.
Ready ka ba doon?
<laughs> Go lang!
Ayan. Ano bang pelikula mo, Aila? Ano bang first time mo ba magkaroon ng pelikula o matagal ka nang lumalabas sa Viva Max?
Um, actually, ilang beses na din po, ilang movies na din. But yung um, pinaka-bago ngayon, ito po yung Servidoras. And kakabalik ko lang ngayon sa Viva Max.
Ngayon tatlo.
Yeah.
Bakit? Ba't nawala ka?
Um, medyo nagpahinga lang konti. May ginawa lang outside Viva Max.
Ah, talaga. Pero sa mga, ano mga pelikula mo sa Viva Max dati?
Um, ang dami na po eh. Siguro isa na dyan yung Pantasya kasi dyan po talaga ako nakilala. Pantasya.
Oh, pero nag, nag, nag-ano ka talaga, all the way talaga ikaw?
Yeah, oo.
Oo. Pero ngayon, itong uh, ano natin, Servidora, di ba? Tatlo kayo na nag-guest ko naman si Denise, eh, saka si, ano, si Chloe.
Servidoras.
Ikaw naman, Aila, saka naman, paano ka naman na-discover sa Viva Max?
Um, ano po, sa manager ko po kasi um, nagra-ramp model na po ako before and nagka-car show model.
Oo.
And sa mga events po. And then yung manager ko, wala. Um, sabi niya, <laughs> dinala niya lang ako sa Viva. And then, ayun, pinakilala ako kay Boss V.
Oo.
Yeah, actually, yung pinakaunang movie ko po, hindi po siya sa Viva Max, kundi um, mismo, wholesome po siya. And then,
Ano, ano? Natatandaan mo, anong palabas yun? Yung wholesome na yun?
yeah, yung pinaka-first na ginawa ko talaga, Working Boys.
Ah, Working Boys.
Pinalabas ko yun sa cinema. Oo.
Oo. Ano ka doon? Anong papel mo doon?
Ako yung taga-sampal doon. Secret, sec, ano, um, sexy secretary. <laughs>
<laughs> Ano, mukhang matangkad ka, no? Anong height mo?
Five six, five six.
Oh, sabi na eh, pag model ka talaga, ta- pwede ka bang tumayo para lang makita, tas layo ka lang, para makita lang nila yung height mo?
Five six.
Kasi minsan, Susmaryosep, nasuotan mo, girl. Pwede ba tayo mag ano, yung pang-model na quarter turn?
<laughs>
Pa-quarter turn naman. Ya ah, yan, yan. Maganda katawan mo, 'no? Yan ba yung panglaban mo?
Naggi-gym po ako at saka may coach po ako.
Oo, ano bang vital statistic mo?
Um, thirty-six, uh, I think ngayon is twenty-four and thirty, thirty-six.
Oh, ba
thirty-six, twenty-four, thirty-six.
Ay naku, thirty-six. Anong ano mo, ah, ito tanong ko lang, ha, dahil may yung salita mo parang ma ano na 'no, parang sa anong province mo?
thirty-six kapag kami bra. Char.
thirty-six 'pag may bra, 'pag wala?
I'm Negros. I'm Ilongga.
'Pag ah, Ilongga sabi na, eh, Ilongga, eh.
I'm proud Ilongga.
Ano sabi mo, thirty-six 'pag may bra, tapos?
Pag wala, thirty-four lang. <laughs>
Ba't pinuking? Eh, nakikita naman yan, ah. Totoo ba?
Ah, oo, depende yan sa bra na sinusuot.
Mamaya Ikaw ba, Aila, pinapanood mo ba yung sarili mo 'pag may mga sex scene ka at anong nararamdaman mo?
Um, siguro, y- um, to be honest, yeah, yung iba napanood ko naman, pero hindi siya totally na natapos ko. Because wala na, kasi ako na ngayon si Ay, like, kapag pinapanood ko na yung movie na yon, hindi na ako yung character na yun, ako na si Aila. So maybe, yeah, hindi ko, hindi ko siya mapanood ng tuloy-tuloy.
Oo, pa kasi habang ginagawa mo oo, habang ginagawa mo nasa karakter ka 'no, kaya malandi ka kung malandi ka, gano'n.
Yes. Yes.
Pagka pinapanood mo siya, anong nararamdaman mo nga?
Ah, wala naman, okay naman. Eh, pero hindi ko siya mapano um, um, when it comes to sexy scene po talaga, hindi talaga ako nanonood ng mga sexy scene ko.
Oo.
Maybe siguro yung ibang part lang ng movie na talagang tinatapos ko siya.
Ano yung mga anggulo? May nakita ka na bang anggulo mo na, "Uy, okey ako dito, ah. Uy, parang ayoko ng gano'ng anggulo." Ano yung mga madalas na anggulong gusto mo?
Ah! Sabi ko, "Hala, wait lang, picture ko yan. Ay, maganda ako diyan. Dapat ganyan yung anggulo ko." Yeah, madami. Oo, ang dami, ang dami
Marami? Anong asset mo? 'Pag sa nakikita mo yung sa sex scene mo, ano yung asset mo?
May may smile.
<laughs> May tanong ako sa'yo, Aila.
<laughs>
'Di ba may boyfriend ka ba ngayon, may boyfriend ka ba?
Wala, wala. Tagal na single.
Nung pumasok ka sa Vivamax, may boyfriend ka?
Wala.
Nagka-boyfriend ka naman sigurado?
Actually, ang daming hindi nag ang daming hindi naniniwala. Excuse for my voice ah, masama po kasi yung pakiramdam ko.
Oo.
Actually, ang daming hindi naniniwala na wala akong boyfriend, but that's the fact. I'm single.
Oo.
<laughs> Char.
Pero nagka-boyfriend ka na?
<laughs> Yeah, yeah, of course.
Oh, ba't kayo nagka-split? Anong kuwento niyo, nag-split ba kayo?
Wala eh, long story. Gusto niya na mag-asawa.
Tara uy
Ako ayoko pa, ang bata-bata ko pa.
Hmm, ilang taon ka na ba?
Hey, it's Stan.
It's Ro.
Chino.
Emil.
And along with Rowan A S H, we are the Wrestling Wrestling Podcast. We are the longest running weekly episodic Filipino wrestling podcast.
Each week, we talk about the latest happenings in pro wrestling. We give you takes from perspectives honed from years in the wrestling business and syempre as fans.
If you want someone to help process the feels about the different ganaps from W W E, A E W, N J P W, Impact, and more each week, you'll know what to do.
Tune in to the Wrestling Wrestling Podcast on Spotify, Apple Podcast, and wherever you get your podcasts.
I'm only twenty-four.
Ah, bata ka pa nga, tapos gusto niya na magkatuluyan kayo.
Mm. So, ang hirap.
Oh. So, nakipag-split ka na lang.
Oo.
Sa ano, sa oh, 'to pag-usapan natin dun na tayo sa mga kasi 'pag mga first time dito talagang tinatanong ko sa mga sex talaga tinatanong ko, eh. Siyempre sexy ang mga pelikula niyo.
Mhm.
Ikaw, um, yung natatandaan mo ba yung first time mo sa sex?
Um, yeah.
So, alam naman natin
Okey naman. Yeah, masarap siya na masakit siyempre first time nga, eh.
Kasi din kasi marami ba nagkukuwento hindi ko masyado nagustu ano, 'no?
<laughs> You don't know what to do pa, tas hindi mo pa mae-enjoy. You don't know what to do pa tapos hindi
O kaya nga ikukuwento mo sa'kin yung eksena, ikukuwento mo sa'kin talaga para maint ano, parang bigyan mo ako ng konting kuwento, parang Viva Max kuwento. Paano paano nangyari? Boyfriend ba 'to, classmate, gano'n, kare- karelasyon ba 'to?
Ah, wala. Hindi, um, ano ko talaga first boyfriend.
Tapos paano nangyari? Anong
Eksena, ano nangyari nun?
Oo.
Wala, sabi ko gusto ko na, tas ayun na.
Ik- ikaw nagyaya?
Yes, ah, hindi ako nagyaya, but I said, "I want na, I want to try na." Yeah, actually sinabi ko talaga 'yan.
Oh.
Oo, tapos yun na, eh, siyempre.
Oh, pero saan kayo saan kayo nag saan ang puwesto, natatandaan mo ba?
Um, actually parang, ah, first time kasi hindi ko pa masyado na-enjoy nun, eh. Siguro second time, third time, fourth time, doon na. Lahat ng puwesto. Lahat 'yan, hindi ko na babanggitin basta lahat. 'Pag sinabi kong lahat, lahat 'yan.
Yung lahat nga, sabihin mo lahat, gusto ko mabanggit, Viva Max nga 'to, eh, banggitin mo lahat, ano, para malaman nila, para pasundan ka nila sa Serbidora.
<chuckles> Basta na yun.
Anong ano, anong mga lahat, Aila?
Oh. Ay, ang pinaka-favorite ko, pinaka-favorite kong position siguro yung sa taas. Yeah, I'm on top, top girl.
Top, oh, on top, bakit?
<laughs>
Bakit, bakit?
Wala kasi, eh, siyempre of course nakikita mo yung mahal mo and then na, alam na. <laughs> Basta yun na yun.
Aba, ikaw ba? Ikaw ba ano, ah, do you swallow or spit?
Ah, I I I don't. <chuckles> Wala talaga.
Ano nga, spit?
Hindi ko pa na-try, maybe soon.
Ah.
Yeah. Hindi ko pa na-try but I'm willing 'no, and I'm open to new adventure, char.
Yung tie tie ang ano 'no, tie ang favorite position ng dog style saka ang woman on top.
<laughs>
Ikaw ang woman on top ka. Eto, does size matter sa'yo, Aila?
Hmm, for me 'no, siguro sa <chuckles> Hindi, hindi. Siguro kung paano siya performance tayo. Size doesn't matter for me ha, performance.
Performance, oo. Oh, sa Aila sa pelikula niyong Serbidora kabit, puro kayo kabit, eh, 'no?
Yeah, three kinds of kabit actually, three kinds of
Ano anong ka anong kabit ilan ang three kinds na kabit at ano ka dun sa kabit na yun?
Ako naman dun yung virgin. I'm the virgin, yeah.
<chuckles>
And ako yung ano, yung
Oh.
Hindi tala wala, naghihintay lang at hindi lu parang hindi lumalaban talaga. Parang galing kasi ako sa province and virgin ako.
Oo.
So and, um, yung naging karelasyon ko, um, way back high school kami, naging kami-kami. And then naghiwalay kami and then on the other hand, pumunta ako sa Manila and then nag-work. And then ayun, nagkita kami ulit. And then nung pagkita namin, may asawa na siya. And I'm still single and wala pa ring boyfriend. And ayun, boom.
Hmm, boom. 'Yan, ah, ka Aila dito sa, ah, sa ano, sa Punchline with Alex Calleja, may pinapagawa ako sa mga first time. Tatanong mo sa akin na, "Alex, nakapunta ka na ba sa Antipolo?"
Mhm.
Sasabihin ko, "Hindi pa." Sasabihin mo, "Tara, punta tayo sa Antipolo." Kaya, tayo na sa Antipolo, ta's tatalon-talon kang gano'n, ha? Gets mo?
Ah, sige, sige.
Tayo na sa Antipolo. Yan ang pinakamataas kong ratings.
<laughs>
Yan, gaganon mo dapat diyan, tayo na. Talagang pinaka kino-compile ko lahat yan kung sino pinakamagandang mag-tayo na, ha?
Oh, sige, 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 sige. Okey, okey.
Pero tatanungin mo muna ako, "Alex, nakapunta ka na ba sa Antipolo?" Sasabihin ko, "Hindi pa."
Oo.
Kaya, "Alex, tara, tayo na sa Antipolo." Ha, bahala kung paano mo gagalingan yan, ha?
Ah.
Okey. Marami ka ng mga kalaban, lahat ng Viva Max Girls napagawa ko na ng ganyan. Okey?
<laughs>
Kahit si Katya Santos noon pa, yung mga Viva Hot Girls, okey? <chuckles> Okey. Kyla, go. Ay, Aila, go.
Alex, nakapunta ka na ba sa Antipolo?
Ay, hindi pa.
Tara na! <laughs>
Tayo na, game! <chuckles> Ano, Aila, diba, natawa ka, di ba?
Nakakaloka, natawa ako.
O yan. Ito, imbitahin mo na sila, Aila, pero kailangan pag nag-invite ka ng pelikula mo, habang sinasabi mo yung invitation, kailangan para kang naipag, ah, alam mo na, ipag-jukes. Ha? Talagang sexy-sexy dapat, ha? Talagang parang habang uh, nasa on top ka.
Okey.
Yan, ha? Nasa on top. Okay, go! Action!
Hi everyone, this is Aila Cruz, and I'm inviting you all to watch our movie this coming May twenty-eighth na only on Viva Max.
O, kunyari on top ka. On top.
<laughs>
<chuckles> Di ba, on top ka nga?
Okay, okay, okay.
Dapat sinasabi mo on top, di ba? Parang on top, nasa on top ka habang sinasabi mo.
Hi everyone, this is Aila Cruz, and I'm inviting you all ah, to watch our movie this coming May twenty-eighth only on
<chuckles> Kailangan may action. Kailangan mo artista ka. O, cut tayo, cut. Hindi, cut, cut, cut tayo, cut. Kailangan ano, action tayo.
Ah, salamat, Aila, for being a good sport. Nako, okay na tayo. Nasa kwarto tayo ni Aila ngayon. Dito po sa Punchline with Alex Calleja. When they cross the line, give them the punchline. Um, Aila Cruz, maraming salamat sa iyo. See you again next episode, guys. See you again next time. Aila, good luck sa movie mo. And thank you. Bye-bye.
Thank you, bye.
Bye, Aila.
The opinions of podcast creators, hosts, and guests are not necessarily reflective of the official stance of the Pod Network Entertainment, its hosts, or other network programs. The content created by the people behind the podcast is personal and not meant to harm any religion, ethnicity, group, organization, company, or individual.